Sa katahimikan ng gabi, isang tinig ang umalingawngaw sa mga pahina ng kasaysayan, isang paalala, isang babala, at madalas, isang panaghoy. Si Ellen G. White ay nagsulat ng malinaw na para bang sinusunog ang kanyang paningin sa kaluluwa ng sanlibutan. Ang pananampalataya na hindi nagbubunga ng pagtalima ay hindi tunay na pananampalataya. Ang pananampalataya lamang ay hindi sapat. Ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay, tulad ng nakasulat sa mga patotoo para sa iglesia. Ang kanyang mga salita ay dumating na parang kulog sa gitna ng katahimikan. Ang pananampalataya na walang pagsunod ay kapalaluan. Hindi ito haka-haka. Ito ay hatol. Ngunit ang sanlibutan ay lumingon sa ibang direksyon. Nakakita siya ng mga taong nag-aangkin ng pananampalataya, ngunit hindi handang sumunod. Nakita niya ang mga bibig na umaawit habang ang mga kamay ay nananatiling malayo sa gawa ng Diyos. Nakita niya ang mga puso na nagsasabing, "Ako'y naniniwala," ngunit ang kanilang mga yapak ay lumalakad sa kabaligtaran ng landas. At siya'y umiyak, sapagkat ang pananampalataya na walang pagtalima ay isang ilusyon. Sa ang dakilang paglalaban, muling umalingawngaw ang katotohanan. Ang pinakadakilang kapanganiban na darating sa bayan ng Diyos ay mula sa mga yaong nagsasabing naniniwala sa katotohanan, ngunit hindi sila pinabanal sa pamamagitan nito. Narito ang kabalintunaan, naniniwala ngunit hindi sumusunod, nagpapahayag ngunit hindi gumagawa. Ang ganitong pananampalataya ay walang laman, isang anino na walang kaluluwa. At sa kanyang mga pangitain, nakita niya isang mundo na inaakala nilang ligtas, ngunit nakatayo sa gilid ng bangin. Nakita niya ang mga simbahan na puno ng tinig, ngunit hungkag sa kabanalan. Nakita niya ang mga Kristiyano na nagsasabing, "Kami ay mga anak ng liwanag," ngunit sa kanilang mga gawa ay ipinapakita ang dilim. At muli niyang isinulat na parang dugo ang tinta, ang pagsunod ay katibayan ng tunay na pag-ibig sa Diyos. Kung wala ito, ang pananampalataya ay walang kabuluhan. Mula sa mga patotoo para sa iglesia, tahimik na humihinga ang mensahe sa bawat pahina. Ang pananampalataya na walang pagtalima ay isang pagkukunwari, isang huwad na ilaw, isang kasinungalingan na magdadala sa wakas. At siya'y nagsalita, at nakita niya, at ang mundo ay tumalikod.
Ang pananampalataya na walang pagsunod ay kapalaluan. Isang tinig mula sa nakaraan, isang hatol para sa ngayon. May bigat sa hangin na hindi kayang itanggi. Isang pananahimik na puno ng banta. Muli, ang tinig ni Ellen G. White ay dumaan sa mga henerasyon, sumasalubong sa ating panahon. Ang lahat ng tunay na pagsunod ay nagmumula sa loob. Ito ay gawa ng puso sa pamamagitan ng pag-ibig mula sa mga talinhaga ni Kristo. Ngunit nakita niya ng isang salinlahi na kontento sa mga salita lamang, mga bibig na nagsasabi ng pananampalataya, ngunit ang puso'y malamig, mga kamay na walang bakas ng pagtalima. Isinulat niya ang malupit na katotohanan. Hindi sapat ang paniniwala sa mga salita ng Diyos. Dapat tayong sumunod sa Kanya. Ang pagsunod ay pundasyon ng tunay na pananampalataya. Mula sa mga patotoo para sa Iglesia, dito pumapasok ang misteryo ng panlilinlang. Ang tao ay nagsasabi, "Naniniwala ako," ngunit nananatiling alipin ng sariling kagustuhan. At doon ay lumilitaw ang panganib, ang pagpapanggap na pananampalataya, ngunit ang totoo'y kapalaluan laban sa Diyos. Sa kanyang mga pangitain, nakita niya ang mga taong nakatayo sa harap ng liwanag, ngunit pipikit ang kanilang mga mata. Nakita niya ang mga Kristiyano na may hawak na Biblia, ngunit hindi kailanman binuksan upang sundin. Nakita niya ang simbahan na puno ng ritual, ngunit walang espiritu. At ang kanyang tinig ay sumigaw sa katahimikan. Ang pagsunod ay hindi isang pasanin. Ito ay ang mismong bunga ng pananampalataya. Kung wala ito, walang halaga ang ating pag-asa. Mula sa mga patotoo para sa Iglesia, tahimik na humihinga ang tanong sa ating panahon. Yan ba'y pananampalataya o pagpapanggap, pag-asa o ilusyon? At muling umalingawngaw ang paalala, ang pananampalataya na walang pagsunod ay kapalaluan. Siya'y nakakita, siya'y nagsulat, ngunit ang daigdig ay tumalikod. May liwanag na kumikislap, ngunit hindi tinatanggap ng lahat. Ang liwanag na dapat magbigay buhay ay tinatalikuran. Ellen White ay nagbabala sa mga patotoo para sa Iglesia. Ang pagsunod ay katibayan ng ating tunay na pag-ibig sa Diyos. Kapag ito'y wala, walang halaga ang anumang pag-ako ng pananampalataya. Ngunit ang sanlibutan ay nagpatuloy sa maling pag-asa. Pinaniniwalaan nila na sapat na ang salita, "Ako'y naniniwala." Ngunit ang paniniwalang hindi sinusundan ng gawa ay isang hungkag na pangako. Ellen White ay muling nagsalita sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang pinakadakilang kapanganiban na darating sa bayan ng Diyos ay mula sa mga yaong nagsasabing naniniwala sa katotohanan, ngunit hindi sila pinabanal sa pamamagitan nito. Isang malinaw na babala, isang mensahe ng panganib sa loob, hindi lamang sa labas, sapagkat ang pinakamapanganib na kaaway ng pananampalataya ay hindi yaong lantad na tumatanggi, kundi yaong umaangkin ngunit hindi sumusunod. Sa kanyang mga pangitain, nakita niya ang mga taong may dalang pangalan ng relihiyon, ngunit ang kanilang mga puso ay walang kabanalan. Nakita niya ang isang iglesia na mukhang malakas, ngunit ang pundasyon ay guwang. Nakita niya ang isang pananampalataya na ipinahahayag, ngunit sa ilalim nito ay nakatago ang kapalaluan. At kaya niya isinulat na para bang ang tintay apoy, Ellen White ay nagbabala sa mga talinhaga ni Kristo. Ang lahat ng tunay na pagsunod ay nagmumula sa pag-ibig. Kapag pilit lamang at walang pag-ibig, ito'y walang halaga. Dito lumilitaw ang kahulugan ng kanyang mga salita. Ang pananampalataya na hindi lumalakad sa landas ng pagsunod ay isang huwad na liwanag, isang panlilinlang, isang ilusyong nagdadala sa kaluluwa sa bangin, at muli niyang ipinahayag ang hindi mabuburang katotohanan, ang pananampalataya na walang pagsunod ay kapalaluan. Ang katahimikan ng gabi ay puno ng bigat, parang ang hangin mismo ay nagdadala ng babala. Ellen White ay nagsulat sa Mga Patotoo para sa Iglesia. Ang tunay na pananampalataya ay hindi maaaring ihiwalay sa pagsunod. Ang isa ay hindi umiiral na walang kasabay na gawa ng pagtalima. Ang kanyang mga salita ay malinaw na larawan ng panganib, isang paalala na ang pananampalatayang hindi sumasabay sa buhay na masunurin ay isang hungkag na paniniwala. Sa kanyang mga pangitain, nakita niya ang mga tao na hawak ang katotohanan sa kanilang isipan, ngunit hindi ito nakatanim sa kanilang puso. Nakita niya ang mga nagsasabing sila'y mga anak ng Diyos, ngunit ang kanilang mga yapak ay lumalakad sa daan ng sariling kagustuhan. Ellen White ay nag-obserba sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang sanlibutan ay puno ng mga taong nagsasabing sila'y naniniwala, ngunit ang kanilang buhay ay walang tanda ng kabanalan. Ito ang larawan ng panlilinlang. Isang pananampalatayang ipinapahayag ngunit hindi isinasabuhay. Isang pag-asa na inuusal ngunit hindi hinuhubog ng pagtalima. Muli, kanyang binigyang diin sa mga talinhaga ni Kristo. Ang pag-ibig ay nagiging makapangyarihan lamang kapag ito ay isinasalin sa pagsunod. Ang mga salitang walang gawa ay walang halaga. Ang kanyang paningin ay hindi isang alaala ng nakaraan lamang. Ito'y isang tanawin ng kasalukuyan at isang hudyat para sa hinaharap. Sapagkat ang kasaysayan ay inuulit.
At ang mga puso ngayon ay nakaharap sa parehong tukso, maniwala ng walang pagsunod, mag-angkin ng walang patunay. Tahimik na lumulutang ang katotohanan. Ang pananampalatayang hindi sinusundan ng pagsunod ay isang huwad na salamin, isang mapanlinlang na anyo ng kabanalan, isang paglalakad tungo sa kapahamakan. At muli niyang isinulat na parang isang sugat na hindi maghilom, ang pananampalataya na walang pagsunod ay kapalaluan. May apoy na hindi nakikita, ngunit patuloy na lumalamon sa puso ng sanlibutan. Isang apoy ng pagpapanggap na tinatawag nilang pananampalataya. Ellen White ay nagbigay diin sa mga patotoo para sa iglesia. Ang pagsunod ay ang pagsubok ng tunay na pananampalataya. Kung ang tao ay tumatangging sumunod, ang kanyang pananampalataya ay isang hungkag na pangalan lamang. Narito ang hatol. Hindi sapat ang paniniwala na binibigkas ng labi. Hindi sapat ang doktrinang tinatanggap ng isipan, sapagkat kung walang gawa ng pagtalima, ang lahat ng ito ay alikabok na tinatangay ng hangin. Ellen White ay muling nagpaalala sa ang dakilang paglalaban. Sa huling krisis, ang tanging tatayo ay yaong ang kanilang pananampalataya ay nasubok sa pamamagitan ng pagsunod. Ang iba ay mabubuwal. At sa kanyang paningin, nakita niya ang mga simbahan na itinayo sa buhangin ng kumpisal, ngunit hindi sa bato ng pagsunod. Nakita niya ang mga tao na umaawit ng papuri, ngunit ang kanilang mga puso ay naglalakad sa pagsuway. Nakita niya ang mga salinlahi na lumalapit sa ilaw, ngunit namumuhay sa anino. Isang nakapangingilabot na larawan ng huwad na kapanatagan, Ellen White ay sumulat sa Mga Talinhaga ni Kristo. Ang mabuting binhi ay tumutubo lamang sa pusong handang sumunod. Kung walang pagtalima, ito'y natutuyo at namamatay. Narito ang bigat ng kanyang mensahe. Ang pananampalataya na walang pagsunod ay hindi lamang pagkukulang, ito'y kasalanan. Ito'y pagbabalatkayo laban sa Diyos. Isang paglalakad na nakamamatay sapagkat ang kaluluwa ay nalilinlang ng sarili nitong mga salita. Tahimik na umuukit sa hangin ang kanyang babala, ang pananampalataya na walang pagsunod ay kapalaluan. At sa dulo ng kanyang pangitain, nakita niya ang tanong na nakabitin sa lahat ng henerasyon: pipiliin mo ba ang pananampalatayang totoo na namumunga sa pagsunod o ang huwad na pananampalatayang nagtatago sa anyo ng kabanalan ngunit walang kapangyarihan? Ang mundo ay tila payapa, ngunit sa ilalim ng katahimikan ay may papalapit na bagyo. Ellen White ay nagbabala sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang oras ng pagsubok ay malapit na. Isang oras na Ang bawat kaluluwa ay susubukin kung sino ang kanyang paglilingkuran. Ito ang larawan ng wakas. Hindi na tatanggapin ang mga salitang walang gawa. Hindi na tatanggapin ang mga pangakong walang pagsunod. Sa oras ng krisis, ang pananampalatayang huwad ay guguho gaya ng buhangin sa unos. Nakita niya sa kanyang mga pangitain ang dalawang kampo, ang mga humawak sa pananampalataya at ipinakita ang kanilang katapatan sa pamamagitan ng pagsunod. At yaong mga nagsabi, "Ako'y naniniwala," ngunit sa oras ng pagsubok ay tinalikuran ang liwanag. Ellen White ay sumulat sa Mga Patotoo para sa Iglesia. Ang pagsunod ay hindi option. Ito ay tanda ng tunay na ugnayan sa Diyos. Ang mga walang ganitong tanda ay mahahayag sa araw ng paghuhukom. Ang kanyang paningin ay mabigat, mga simbahan na puno ng tao ngunit walang lakas. Mga Kristiyano na kumakapit sa pangalan ngunit hindi sa kapangyarihan. Isang sanlibutan na nagkukunwaring ligtas, ngunit ang kanilang mga paa ay nasa gilid ng bangin. Muli niyang binigyang diin sa mga talinhaga ni Kristo. Ang pag-ibig ay hindi maaaring mahiwalay sa pagsunod. Ang pag-ibig na walang pagsunod ay hindi tunay na pag-ibig. Narito ang hatol. Ang pananampalatayang hindi sumusunod ay hindi lamang hungkag, ito'y isang pagtalikod sa Diyos, isang pagtatakwil sa mismong ilaw na inaangkin nilang taglay. At sa kanyang tinig na parang kulog, iniwan niya ang hindi matatawarang katotohanan. Ang pananampalataya na walang pagsunod ay kapalaluan, isang tinig ng paalala, isang tunog ng paghuhukom, isang tanong na humahabol sa bawat kaluluwa. Sa oras ng krisis, kanino ka lalapit? Ang kadiliman ay bumabalot sa lupa. Ang mga tao'y abala sa kanilang sariling gawain, habang ang oras ng pagsubok ay mabilis na lumalapit. Ellen White ay nag-obserba sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang panahon ng pagkabalisa ay darating gaya ng isang magnanakaw sa gabi. Wala nang makapaghahanda kung hindi yaong ngayon ay nagbabantay at naglilinis ng kanilang mga puso sa pamamagitan ng pagsunod. Sa kanyang paningin, nakita niya ang isang hukbo, hindi armado ng espada kundi ng pananampalataya at pagsunod. At sa kabilang dako, isang karamihan na nagsabi ng pananampalataya ngunit tinanggihan ang daan ng pagsunod. Ellen White ay sumulat sa Mga Patotoo para sa Iglesia. Ang pagsubok ay hindi lilikha ng bagong katangian, ilalantad lamang nito kung ano ang itinago. Kaya't ang pananampalatayang itinayo sa buhangin ng palusot at pagpapaimbabaw ay hindi tatagal. Ngunit ang pananampalatayang sinamahan ng masunuring puso ay magiging parang bato na hindi matitinag. Narinig niya sa kanyang mga pangitain ang tinig ng langit na tumatawag, "Tumindig kayo, bayan ko, maging banal, sapagkat ako ay banal." Ngunit marami ang nagbingi-bingihan. Mas pinili nila ang ginhawa kaysa sa pagsunod. Mas pinili nila ang pangalan kaysa sa tunay na kabanalan. Ellen White ay nagbigay diin sa mga mensaheng pinili. Ang pananampalatayang hindi nagbubunga ng pagsunod ay hindi pananampalataya kay Kristo, kundi isang huwad na pag-asa. At muli, umalingawngaw ang katotohanang paulit-ulit niyang itinuro. Ang pananampalataya na walang pagsunod ay kapalaluan. Ito ang salamin na inilagay sa harap ng bawat kaluluwa. Tunay ba ang ating pananampalataya o ito ba'y isang hungkag na pangalan handa ng gumuho sa unang hampas ng unos? Dumating ang oras. Ang hatol ng Diyos ay hindi na ipinagpaliban. Ang hangin ng apat na sulok ng lupa ay pinakawalan at ang mga puso ay nahati. Ellen White ay sumulat sa mga kaganapan sa huling panahon. Sa panahong yaon ay makikita ang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng mga nagsisilbi sa Diyos at ng mga hindi naglilingkod sa Kanya. Nakakita siya ng mga anak ng Diyos, mga payak hindi tanyag, ngunit may mga noo na kuminang sa tanda ng pagsunod, habang ang karamihan, bagamat nag-angkin ng pananampalataya, ay walang atatak at natuklasan ng kanilang kahubaran. Ellen White ay nag-obserba sa mga patotoo para sa iglesia. Ang mga hindi nagpalalim sa kanilang karanasan ay magugulat at mawawala sa panig ng Panginoon kapag dumating ang krisis. Ang pananampalatayang ipinanganak sa kaginhawaan ay natunaw. Ngunit ang pananampalatayang pinanday sa pagsunod ay tumindig na parang bakal. Sa kanyang mga pangitain, narinig niya ang tinig ng mga anghel. Narito ang pagtitiis ng mga banal. Narito ang mga nag-iingat ng utos ng Diyos at ng pananampalataya ni Jesus. Ngunit marami ang tumalikod. Ang kanilang mga labi ay nagpahayag ng pananampalataya, ngunit ang kanilang mga gawa ay nagpatotoo laban sa kanila. At sa huling oras, wala nang pagtatago. Ellen White ay nagbigay diin sa ang nais ng mga kapanahunan. Ang pagsunod ay patunay ng tunay na pag-ibig. Ang pananampalatayang hiwalay dito ay walang halaga. At sa huling ulit, umalingawngaw ang simpleng katotohanan kanyang iniwan. Ang pananampalataya na walang pagsunod ay kapalaluan. Ito ang huling hangganan, dalawang daan, dalawang pagpili, walang gitna. Tahimik ang sansinukob. Ang mga huling salita ay bumigat na parang kampana ng hatol. Wala nang makakadagdag, wala nang makakabawas. Ellen White ay sumulat sa Ang dakilang paglalaban. Ang mga pagtatangka ng tao na ipalagay na ang pananampalataya ay sapat na habang hindi pinapansin ang mga hinihingi ng Diyos ay isang panlilinlang na magdadala sa kapahamakan. Nakakita siya ng isang bayan, maliit sa bilang ngunit dakila sa pananampalataya, na tumayo sa liwanag ng presensya ng Diyos. At nakita rin niya ang isang karamihan, malaki at makapangyarihan sa mata ng sanlibutan, na iniwang wasak sa anino ng sariling mga pagpili. Ellen White ay nag-obserba sa mga mensahe na pinili. Ang tunay na pananampalataya ay palaging umaakay sa pagsunod. Kung saan wala ang pagsunod, ang pananampalataya ay hindi umiiral. Ang 200 ay natapos na. Ang hatol ay malinaw. Ang may pananampalataya na walang gawa ay itinuring na walang laman. At yaong ang pananampalataya ay napatunayan sa pagsunod, sila'y tinawag na mga anak ng Diyos. Narinig niya ang awit ng mga tinubos. Dakila at kamangha-mangha ang iyong mga gawa, Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Matuwid at tunay ang iyong mga daan, o Hari ng mga bansa. Ngunit sa likod ng awit, nanatili ang isang anino, isang paalala na sa bawat salinlahi, ang parehong tanong ay bumabalik. Susunod ka ba o magpapanggap ka lamang na naniniwala? Ellen White ay nagbigay diin sa mga talinghaga ni Kristo. Ang propesyon ng pananampalataya na hindi sinusuportahan ng mga gawa ay walang kabuluhan. Ang pananampalataya at pagsunod ay hindi maaaring paghiwalayin, at sa huling ulit, ang kanyang babala ay kumulog sa katahimikan ng lahat ng panahon. Ang pananampalataya na walang pagsunod ay kapalaluan, at siya'y nakakita, ang sanlibutan ay nakalimot. Ngunit ang mga salita ay nanatiling walang hanggan.